Major De Castro, may paso, may kaso ka nang na, na-file sa'yo?
Yes, Your Honor.
Girlfriend mo yung missing na beauty queen?
No, Your Honor.
No.
No, sir.
Hindi mo girlfriend yun.
Hindi po, sir.
Under oath ka ba? Maayaw ko mag-contempt ng tao dito. Tapos baka mamaya i-contempt kita. There's a motion to cite in contempt uh, Police Major Allan De Castro for lying before this committee, for not telling the truth. Any objection? Hearing none, the motion is approved. Comsec, you take, uh, usa, you take physical custody of this uh, Major De Castro. Magpantay.
Yes po, Your Honor.
Anong papel mo sa kaso nito?
Wala po, Your Honor.
Kung bakit nandito ka, kung wala kang papel?
Pinakawalan na ng Senado si Police Major Allan De Castro, ang pangunahing suspek sa pagkawala ng beauty pageant contestant na si Catherine Camilon. Ayon kay Sen Ronald “Bato” dela Rosa, pinakawalan na muna niya si De Castro dahil magbabakasyon ang Senado ng higit sa isang buwan. Pinakawalan ko dahil bakasyon ang Senado ng more than one month. Walang magaganap na hearing. Well, bakasyon, naka-break ang Senado. So, hindi ko kailangan ang presensya niya. Pagbalik ng Senado, kung magkakaroon pa kami ng hearing, ipapatawag natin ulit siya, sinabi ni Dela Rosa sa mga mamamahayag sa isang panayam sa telepono.
Comsec, you take, uh, usa, you take physical custody of this uh, Major De Castro.
Isinangkalan din ni Dela Rosa ang humanitarian reason sa pagpapakawala kay De Castro.
Magpantay.
Iniutos ng Senate panel ang subpoena laban sa mga pangunahing suspek sa kaso ni Catherine Camilon.
Anong papel mo sa kaso nito?
Matatandaan na itinanggi ni De Castro na may relasyon sila ng nawawalang si Camilon.
Kung bakit nandito ka, kung wala kang papel?